Performance evaluation nyo naman kay Pangulong Bongbong Marcos during his first two years in administration, lalo na para sa mga O F Ws.
Definitely, kung binigyan ko po ng ninety-nine point nine percent si Secretary Hans sa pagmamahal po sa mga O F Ws, sa ating Pangulo, one hundred percent po yan.
Ay.
Ah, walang puwang sapagkat ever since nakikita po natin kung paano nagmamalasakit ang ating Pangulo, ah, sa mga O F Ws po natin. Sa lahat ng mga policy pronouncements ng ating Pangulo, palaging nangunguna ang mga O F Ws po natin. Sa pag-ikot po ng ating Pangulo sa ibang bansa, nakikita po natin nang unang-una rin po niyang, ah, pinupuntahan ay mga O F Ws po natin. Ganon din, ah, sa mga programa na inilulunsad ng ating pamahalaan, talagang nakikita po natin kung gaano nagmamahal at nagmamalasakit ang ating Pangulo sa mga kababayan po nating patuloy na nakipagsapalaran sa ibang bansa.